Wala daw dapat na ikabahala sa namataang dalawang research vessels ng China na umaligid sa may Philippine Rise na pasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas noon lamang nakalipas na linggo. Ito ang inihayag ni Philippine Navy spokesperson Commodore Roy Vincent Trinidad. Paliwanag ng opisyal na base sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, otorisadong dumaan ang maritime traffic sa exclusive economic zone ng isang coastal state. Umalis naman na din aniya ang mga nasabing barko ng China mula sa exclusive economic zone ng ating bansa noon pang araw ng Sabado matapos nga ang tinatayang 3 araw na paglalayag ng mga ito. Una na ngang iniulat ng US Maritime Security Analyst na si Ray Powell na sa kanyang X account na umalis mula sa Guangzhou, China noong Pebrero 26 ang dalawang Chinese research vessel at naglayag umano sa pamamagitan ng Basco, Batanes at namataan noon namang Marso 1 na nasa bisinidad na ng silangang bahagi ng Luzon sa northeast corner ng Philippine Rise. Base naman sa tracking ng Naval Forces Northern Luzon, sinabi ni Commodore Trinidad na ang general direction ng dalawang Chinese vessels ay papuntang Pacific Ocean, kaya't posibleng nagsagawa lamang umano ang mga ito ng isang normal transit passage sa lugar. Huli niyang namataan ang mga barko ng China. Ito po ay 600 nautical miles silangang bahagi ng Casiguran sa Aurora o labas na ng exclusive economic zone ng bansa nitong umaga nga ng linggo. Sa kabatiran naman ng publiko, ang Philippine Rise ay kilalang mayaman sa yamang dagat na nagsisilbing fishing ground at marine biodiversity hotspot. Mayaman din ito sa potensyal na mineral at langis. Tahanan din ito sa mga di pangkaraniwang corals at daan-daang species ng mga lamang dagat. Nagsisilbi din itong spawning ground at nursery ng migratory fishes kagaya na lamang ng pambihirang Pacific bluefin tuna.
Ito mga kabombo, ang panig ng Philippine Navy may paglilinaw. Wala raw nangyaring dropping sa ginagawang signal jamming ng China sa mga barko ng Pilipinas. Alamin natin ang mga update na yan mula kay Bombo Marlene Padiernos.
Nilinaw ng Philippine Navy na walang nangyaring eavesdropping sa ginawang signal jamming ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito ang tiniyak ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Roy Vincent Trinidad, kasunod ng pag-uulat nito na mayroong ginagawang communication interference ng China sa mga barko ng Pilipinas sa loob ng 3 hanggang 4 na taon na ang nakakalipas. Aniya, ang mga ito ay maituturing lamang bilang normal communication traffic at tanging ang pagputol lamang aniya sa signal at normal na komunikasyon ng mga barko ng Pilipinas ang nagagawa nito.
Gayunpaman ay siniguro ni Commodore Trinidad na walang nakuhang importanteng impormasyon ng China mula sa ginagawa nitong signal jamming sa mga barko ng Pilipinas tuwing nagkakasa ito ng misyon sa West Philippine Sea. Kaugnay nito ay inihayag din ng opisyal na mayroong appropriate communication capabilities ang mga barko ng Pilipinas na mas moderno at secured bilang tugon sa banta na maaaring idulot ng communication interference.
These are the normal communications traffic. I would not say eavesdrop, probably monitoring our communications or interfering. So preventing us from communicating regularly or normally. There are appropriate protocols how to address pag may mga interference na ganun. There are appropriate capabilities in our communications right now, which I will say are modern and secured.
Kung maalala, una ng pinawi ng Philippine Navy ang pangamba ng publiko kasabay ng pagsasabi na hindi maituturing na nakakaalarma ang naturang cyber interference sa mga barko ng Pilipinas sapagkat hindi nito mapaparalisa ang kanilang operasyon. Ngunit gayunpaman, bilang tugon ay kasalukuyan ng may sinusunod na communication protocol ang Philippine Navy upang matiyak na wala makukuhang impormasyon sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!
Sa iba pang balita, nagpahayag naman ng mariing pagkundina ang embahada ng China na nakabase dito sa Pilipinas sa naging pahayag kamakailan lamang ni Philippine Ambassador to the United States, US Jose Manuel Romualdez. Una na kasing sinabi ni Ambassador Romualdez noong Miyerkules lamang na bagamat nakikita ng Estados Unidos bilang isang seryosong concern ang issue sa disputed water at posibleng conflict sa Taiwan, naniniwala ang envoy na ang tunay anyang flashpoint ngayon ay ang West Philippine Sea dahil lahat umano ng mga pinag-aawayan ay nandoon sa naturang karagatan. Ang mga pahayag umanong ito ayon sa Embahada ng China ay walang kabuluhan na nagpapalala lamang umano sa issue sa disputed water at gumawa umano ng mga espekulasyon at malisyosong pagdungis laban sa China. Sinabi pa ng Embahada ng China na ang pagdadala umano ng outside forces at pagbuo ng maliit na hanay ay hindi makakatulong upang matugunan ang mga hindi pagkakaunawaan sa pinagtatalunang karagatan. Ngunit magpapalubha lamang anya sa sitwasyong pangrehiyon, gayon din makakasira umano ito sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Hinimok din nito si Ambassador Romualdez na ihinto na ang pagpapakalat ng umano'y maling China threat at xenophobia remarks at nanawagan sa opisyal ng Pilipinas na iwasang maging mouthpiece para sa ibang mga bansa. Samantala sa panig naman ng Pilipinas, partikular na ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard for the West Philippine Sea na si Commodore Jay. Tarriela, ay patuloy nitong pinasinungalingan ang pag-aangkin ng teritoryo ng China sa pinag-aagawang karagatan.
Anya, binaluktot ng People's Republic of China ang konsepto sa pamamagitan ng paggigiit ng mga iligal na pag-aangkin nito sa teritoryo bilang bahagi ng kanilang jurisdiksyon. Pag-iwas din anya sa mga legal at political facts na iligal ang presensya nito sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas at nilalayon pang palakasin ang illegal gains nito sa West Philippine Sea.
Naniniwala si House Ways and Means Chairman at Albay Congressman Joey Salceda na ang presensya ng Chinese vessel sa Philippine Rise ay isang malinaw na panghihimasok sa teritoryo ng Pilipinas. Ang pahayag na ito ay reaksyon bunsod naman ng namataang dalawang research vessel ng China dyan sa pag-aaligid nila sa naturang bahagi ng karagatan. At sinabi ni Congressman Salceda na bagamat ang West Philippine Sea ay maaaring tinitingnan na tila isang condominium para naman sa mga kapitbahay na bansa, ngunit ang China ay ganap na walang lugar para sa Benham Rise at ang tinatawag din ito na Philippine Rise dahil naman sa ilang amyenda na ginawa kaugnay sa katawagan ng naturang parte ng ating karagatan o teritoryo. Ito ay isang eksklusibong teritoryo para sa Pilipinas. Inihayag ng ekonomistang mambabatas na sa kasalukuyan ay mamiyang mga hakbang na ang ginagawa ng Defense Secretary na si Gilbert Teodoro hinggil naman sa pagpapalakas pa ng technological advancement at ng kapasidad, partikular na sa aerial at maritime patrols. Binigyang diin pa ni Salceda na sa pagsulong, hindi lang dapat gawin at magpatrolya, kundi ipatupad din ang ating mga karapatan sa naturang lugar. Sinabi ni Salceda na nakikipagtulungan na ngayon kay House National Defense Committee Chairman Congressman Buboy Tupas para sa pag-acquire o kaya naman ay pagbili pa ng mga advanced na armas at military hardware. Naipasa na rin dyan sa Kamara ang bersyon kaugnay dun sa naghihintay na lamang ng Bicameral Conference Committee mula sa panig naman ng Senado at yan ay mababalangkas na umano yung pagbili ng mga karagdagang pasilidad para sa ating puwersa.